Yan guys, yan. So, ito yung dahilan kung bakit kung bakit dapat gigabit yung gagamitin nating MediaCon. So yun guys, oh. So lagpas na siya yung M B P S niya. Yung capacity niya is lagpas na ng one hundred M B P S. So ayan, kung gagamitan po natin yan ng nine giga na MediaCon, so lag na po yung ating record. Yan. Kaya dapat gigabit talaga yung gagamitin nating uh, camera, uh, media converter para sa ating mga camera. Kasi I P camera po ito. Ang kagandahan kasi ng I P camera guys is kahit gaano kalayo. Halimbawa, nasa ten kilometers. ten kilometers yung layo niya. Pwede pa yon sa pamagitan ng fiber optic ay pwede pa yung kuha niya yung record sa ganong layo guys, dahil meron tayong device na ah, gagamitin. So ganun yung kagandahan ng I P camera. So ayan. So ayan. So ayan guys, ito yung ito yung pang-configure niya. So ayan. So yan yung configuration niya guys. Merong mga configuration dyan. Ayan, meron dyan. Merong P two P. Kagandahan kasi ito guys, ito P two P. So dito natin mariremote. So di ko na lang ipapakita sa inyo kung paano ito i-remote. Dahil di pwede guys yan. Di kasi pwede yung kita pa natin. So mayroong mga tutorial ng mga ganito, kung tutorial lang, pero ito operated na kasi ito guys. Hindi na ito pwedeng malaman yung ah, kuha nito. Hindi na pwedeng malaman yung Q R code nito. Meron kasing Q R code. Yan, kung P P O E tayo, kung P P O E yung ating internet, ayan. So, ito yung ating, dito tayo, yan, configure. So, regarding po ito sa configuration ng N V R po guys. So, ayan. So, ayan. So, network, camera, ayan, ano pa. Ayan guys, N V R, yan. Kita nyo. N V R. So, ayan.
Uh, date and time, yan. Uh, Kuala Lumpur, Singapore, yan. Ayan. Ayan, operating na po yung ating uh, camera. Ayan. So, overwrite. Default. So, overwrite po yung ating ginagamit guys. Delete. Ayan, delete. Ayan, nakasuwat guys. Uh, delete expire files. So, ang nakalagay natin is never. Ibig sabihin guys, pag meron tayong record, halimbawa, nag-record tayo ng isang buwan. Isang buwan yung record na. Tapos napupuno na yung kanyang, napupuno na po yung kanyang terabytes. So, yung record dito, hindi kasi mag-expire yan. So, parang nilalagay lang niya guys sa, kung sa cellphone, parang sa trash bin, yung trash, nilalagay lang niya yung record. Pwede pa yung makita pa rin kahit matagal na yung record guys. So, yun yung kagandahan ng meron tayong camera, uh, may record. Ayan. So, marami pang settings dito guys, yan. Maraming settings yung admin. Ayan. So, dito yung password, yung reset password, username, user, group. Pwede natin itong configure. Isa din ito sa configuration ng camera. So, mataas na tutorial po ito guys kung ituro ko sa inyo paano mag-configure ng camera. So, hindi man ako talagang marunong na talaga yung install, uh, yung camera. Pero meron na rin ako mga idea regarding sa mga camera based may experience po guys. Yan. So, kung meron kayong idea sa internet, yan. Kung installer, installer kasi ako ng internet, kaya meron akong idea sa C C T V. Lalo na yung mga I P na camera. So, parang internet lang din siya. Nag-install ka rin ng internet. Pero mas, ano ito guys, mas madali lang itong i-set up yung camera kaysa sa internet. Mas mahirap yung internet kasi maraming, marami kang dadaanan. So, itong camera, hindi naman ito Mahirap na kagaya ng internet guys. Yan. Kaya nag-install ako, meron akong idea sa camera dahil meron akong marunong ako sa internet. Ayan, kaya madali akong natuto ng pag-i-install ng C C T V. Ayan, ayan yung ating kunting sharing guys ng idea. So, hindi ko lang i-share sa inyo lahat, mapakita lahat dahil operated na po kasi itong ating camera. So hindi ko kasi na video pag-configure namin. Yan.